Bagong silang nga na sanggol nawawala sa Lingayen District Hospital. May follow-up report si Freddy Fajardo, RS38. Freddy, good morning. Masantos siya kabasani sa kayamin sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Pinangunahan ni Pangasinan Provincial Director Colonel Marbil Mercolio ang case conference na sinagawa sa PPO Lingayen hinggil sa nawawalang bata sa OB Department ng Lingayen District Hospital. Kasama sila OIC Chief of Police Lieutenant Colonel John Mark Gonzales at Dr. Tracy Lobitoy, ang Provincial Hospital Management and Service Officer, kaharap ang magulang ng nawawalang bata. Magugunitang nung linggo alas 2 ng hapon habang naghahanda na pag-uwi ang mag-asawang sila Romeo at Rosel Pablo matapos magsilang si Mrs. sa pamamagitan ng cesarean operation sa kanilang 4 na araw na gulang na sanggol na habang nag-aasikaso naman ang babae sa hospital si Mr. Carpio, isang babae na nakamas ng itim at nakasuot ng green scrub suit ang kumuha sa bata para umano isailalim sa blood test, subalit hindi na ito naibalik. Ayon kay Colonel Merculio, sa ngayon ay may initial lead na sila sa maaaring makatukoy sa suspect pero hindi pa maaari sa publiko para hindi makaapekto sa kanilang isinasagawang investigasyon. Para sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris Tita, nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.